Ah, hello guys, welcome sa aking vlog. At ngayon, ah, pupunta tayo sa siservisan natin kasi yung C V joint daw ay na kasi yung C V joint daw na tanggal. Ah, kailangan natin puntahan pero wala tayong mabibilhan kasi nga ano ngayon eh, ah, Sabado, walang mabibilhan pyesa. Kakahuyin ko muna tong isa na to, C V joint. Nabunot yung C V joint dun sa ano, biyahe niya. Ayan, ah, papakita ko sa inyo. Tanggalin ko lang yung C V joint niya. Kasi, ah, yun. Bunot nga, hindi makakatakbo yun. Kawawa naman si tropa. Tropa yun eh. Pag tropa, puntahan agad. Basta ang trabaho gawin. Ayan, ah, tanggalin natin to. Kunin ko yung C V niya. C V. Kasi, ayan, pakita natin. Ah, magpo-post. Post ko muna yung video tapos ah, ituloy ko na lang. Ayan guys, ito yung kakahuyin natin kasi nga, uh, yun nga, naputol si, nabunot sa tropa ko kasi nabunot ito oh. Ito mismo nabunot kaya kailangan natin itong isa para, ayan. Ang style lang nito guys, uh, ito, luwagan, tapos luwagan din sa baba, tapos bunutin. Bubunutin lang. Hmm, ayan. Bunutin ng kabila. Hindi kayang bunutin, pukpukin. Pukpukin, ayan. <clears throat> Wala kasi akong taga-video eh. Kaya medyo, ayan, ah, nabunot na yung dalawa dito. Ah, tapos tanggalin din to, isang ito. Ayan guys, ah, ito, pwede rin tanggalin ito, pwede rin hindi. Kaya kang ang kotse nyo, kaya pag may tumutunog na paggawa na ninyo kasi nga pag nabunot, ah, pag nahulog ito, mas mabomroblema kayo. Ayan, tanggalin ko rin to. Niluwagan ko na to. Ayan oh, may panluwag tayong malaki. Maluwag na to, tatanggalin na lang. Ayan. Tapos, yan. Ayan. Tapos, i-slide ko lang itong ganyan. Ayan. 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 Ito. Ito mismo. Ay, nagulong na. Ito mismo. Yan mismo ang kakabit ko dun sa siservisan kong nabunutan ng nabunutan ng ito, nalaglag. Mamaya papakita ko sa inyo yung video. Ah, nalaglag sa kanya, pupuntahan ko pa sa may Pasay. Ayan guys, ah, abangan nyo, pupuntahan ko na ngayon.
Tingin. Sige. Sagad. Yun. Laglag.
Laglag na simento.
Laglag talaga.
Buti nga pre, pagbalik ko dito, pagbalik ko dito sa kala nalaglag.
Tanggal. Tanggal yung lock.
Yan o, pagkanan ko.
Ayan na.
Laglag na pala eh.
Durog na. Durog na.
Pa, malakas pa sa akin.
Maluwag dito eh, maluwag eh. Laglag, laglag, laglag. Ayan, ayan sinasabi ko sa inyo kapag may maingay na sa inyong konti ang kotse nyo, ah, pagawa na nyo kasi ayan oh, tanggal yung pinaka ano niya, pati C V joint tanggal din. May dala ako nito.
Ay, buhay pa.
Buo, para wala nang kalas-kalas. Hirap magkalas niyan.
Nangulang pa naman.
Binalik ni Basar.
Balita dyan na kakalasin ba? Anong nangyari dyan, bro?
Ha? Tanggal C V joint.
Ah, laglag.
Laglag talaga eh. Ayan, ah, yun, palitan ko na ng C V joint, ah, kalas eh. Talagang laglag eh. Ayan, dala na akong isa. Ayan, ito yung kalas. Ito yung lalagay natin. Ayan guys, sa mga nag-subscribe, ah, maraming thank you at yun. Tuloy pa rin ang vlog natin hanggang ngayon. Ayan guys, andito na ang vlog natin. Basta pag may konting tunog sa kotse nyo, pagawa nyo para hindi na malaglag yung kahit ano.
Walang Marlboro Blue. Red.
Ayan, ah, yun lang paalala sa inyo, pag may konting ingay ang kotse, pagawa ninyo para hindi matulad sa isa nito. Ah, hindi na maarangkada kasi nga natang natanggal yung pinaka C V joint yan. Hanggang dito na lang, salamat. Naulan eh.